Okay, mga kabiyahero, alas 2:30 po ng madaling araw ay nandito na po tayo sa tapat ng Palmera Heights dito po sa Cainta, Rizal, mga kabiyahero. So may susunduin po tayo pasahero dito at ang requested time of reporting po nila ay alas 3 ng umaga. Kaya medyo na-advance po tayo ng bahagya, mga kabiyahero. So pilgrimage po ito at magtutungo po sa ilang simbahan po sa lalawigan ng Cavite, mga kabiyahero. So naghihintay-hintay na lang po tayo ng mga pasahero po na ating isasakay. Okay, mag alas 4 na pa ng madaling araw, mga kabiyahero. Andito po si Sister Ana, siya po yung ating bus coordinator sa araw na ito. At halos kaunti na rin lang po yung ating hinihintay. So maya-maya po aalis na po tayo dahil may misa po ng alas 6 pagdating po sa bayan ng Silang, mga kabiyahero. Mayroon pa po tayong isang lugar na dadaanan at doon po mag-a-assemble yung lahat ng mga bus na gagamitin po ng mga taga rito. Okay, mga kabiyahero, dumating po tayo dito sa ating assembly area dito po sa Sierra Valley. Sakop pa rin po ng Cainta at dito po magtitipon-tipon yung mga magkakasamang bus. Bali apat na bus po yata at apat na van yung sasakyan ng ating mga pasahero. Ayan, nandito na rin po yung dalawa. Dumating na. So maghihintay po tayo ng go signal dito kung anong oras po tayo magtutungo ng unang simbahan sa Cavite, sa bayan po ng Silang. Okay, alas 6:10 po ay dumating po tayo dito sa bayan ng Silang. Ito po yung unang simbahan na kanilang bibisitahin dito sa lalawigan ng Cavite, mga kabiyahero. Katulad po ng dati nating nakagawian, Tayo po ay pumapasok sa mga simbahan po o mga lugar po na ating pinupuntahan upang ihatid po sa inyo kahit papaano yung kasaysayan po mismo ng lugar o ng isang simbahan. So papasok po tayo sa loob. Hahanapin lang po muna natin yung kanyang historical marker. Ayun, natatanaw na po natin. At akin pong babasahin para maragdagan po yung ating impormasyon kung ano po ba ang mayroon o kailan ginawa ang simbahang ito. Ang simbahan ng Silang, itinatag bilang parokya ng mga Pransiskano noong 3 ng Pebrero taong 1595. Nasunog noong ika-30 ng Agosto taong 1603. Nagtayo ng bagong simbahan ang mga Pransiskano sa patronato ni San Diego de Alcala. Inilipat sa mga Heswita noong taong 1611. Itinayo ang simbahang yari sa bato ni Juan de Salazar, isang pareng Heswita noong taong 1637 hanggang 1639. Inialay sa patronato ng Nuestra Señora de Candelaria mga taong 1640. Naging kuta ng mga Gwardiya Sibil noong kubkubin at itaboy sila ng mga Pilipino manghihimagsik na pinamumunuan ni General Vito Belarmino noong ika-5 hanggang ika-6 ng Setyembre taong 1896. Pinamahalaan ng mga paring sekular nang pinalis ang mga Heswita noong 1788. Inilipat sa mga Recoletos sa pamamagitan ng Real Orden noong ika-9 ng Marso taong 1849. Ibinalik sa mga sekular taong 1868. Inilipat sa mga paring Congregation of the Immaculate Heart of Mary noong taong 1910. Sekular ulit noong 1913, Columbans noong 1936, at sekular muli noong taong 1978 hanggang sa kasalukuyan. Halimbawa ito ng arkitekturang kolonyal na may mga retablong idinisenyo sa estilong Rococo. Nasira ng mga lindol ang pinakamataas na palapag ng kampanaryo noong taong 1880. Isinaayos noong 1989. Kung mapapansin po ninyo na pumasok po tayo sa loob ng simbahan, ang mga imahen po at ang pinakang main altar ay nababalot po ng mga tilang kulay violet, mga kabiyahero. So sa panahon po ng Kwaresma, ang lahat po ng simbahang Katoliko sa buong mundo ay may ganito pong tradisyon na ito raw po ayon sa isang pare ay sumisimbolo Sa paghahanap ng tao sa ating Panginoong Heso Kristo o sa Diyos, mga kabiyahero. Dahil yun nga pong pagdiriwang o paggunita ng araw po ng Kwaresma ay araw po yun kung saan nagpakahirap, nagpakasakit ang Panginoong Heso Kristo upang tayo po ay matubos sa sala sa pamamagitan po ng kanyang pagkamatay doon sa cross sa Kalbaryo. So yun daw po ang sinisimbolo ng mga tela kung kaya't ito po ay binabalot sa mga imahen.